Mga kabrigada, 2 araw bago ang pagsisimula, Brigada Gabs, ng campaign period, abay, malungkot na balita po ang naganap dyan sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, mga kabrigada.
Mhm.
Ito po ang tinutukoy natin, mga kabrigada, yung pagpaslang sa election officer at sa asawa nito dyan sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao, mga kabrigada. Siyempre, yung lugar na yan, alam naman natin na mga kabrigada na subject sa close control monitoring ng COMELEC.
Mainit. Mhm. Yan.
At dahil nga dyan, mga kabrigada, abay gusto natin makuna ng reaksyon ang Election Watchdog, National Movement for Free Election, itong NAMFREL, mga kabrigada. Nasa linya ng ating telepono ang chairperson po ng NAMFREL, si Sir Lito Averia. Sir Lito, magandang umaga po sa inyo.
Oh, magandang umaga po. Ano po mapapaglingkod ko sa kanila?
Yes, sir. Unang-una po, maraming salamat sa pagtanggap po ninyo ng aming tawag. Sir, ano po ang inyong reaksyon dito po sa pinakahuling kaganapan, election-related violence dyan po sa area ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao?
Alam mo, siyempre, mahigpit natin kinukundena yung mga ganyang pangyayari, no? Lalo-lalo na itong ang huling yung nangyari nung makaraang dalawang araw. No? Nakakalungkot dahil sa ganito ba natin pinamumulat sa kabataan, ano, yung ating halalan.
Mhm.
Dahil nga yung involved dito, lalo na, no, election officer ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte.
Mhm.
Kaya nakakalungkot. Ngayon, kailangan hanapan din natin ng paraan bukod din sa pagde-deploy ng mga ating security forces, lalo na yung mga local police, ano? Kailangan siguro mag-organize din, mag-organisa ang mga communities to condone, no? Para maipakita ng mga taong bayan na ayaw nila ng ganitong karahasan para sa darating na eleksyon at syempre sa buong ano, no?
Mhm.
Matapos din yung eleksyon para mapanatili natin ang kapayapaan, no, sa mga ganyan lugar.
Mhm.
Aha.
Ito po, Sir Lito, kasi di ba alam naman ho natin na every election period lagi pong may mga election-related violence. Eh paano ho ba kaya ito kumbaga ba mape-prevent pa sa mga susunod? Kasi lagi naman di ba bago pa man yung election period, lagi nagkakaroon ng mga hotspot areas, election areas of concern, areas under COMELEC control.
Oh.
Pero kahit po meron tayong mga ganito, eh may mga nangyayari pa rin po ng mga karahasan na may kinalaman po sa halalan. Paano ho kaya mape-prevent ito sa kabila po ng mga existing na po natin na pamamaraan para po malabanan ito, Sir Lito?
Well, yun nga, unang-una siguro punta tayo ng community level, no, sa barangay, no, mag-organize din ng communities, lalo na yung mamamayan, na para ipakita nila na
Mhm.
ayaw nila sa ganitong pamamaraan, no, lalo na parating nga ang ating halalan.
Mhm.
May ilan din yung at tapos nga yung sa citizenship education, ano ba ang kahalagahan ng halalan sa ating buhay, at para mapakita natin din kung paano natin huhubugin ang ating mga komunidad na manirahan sa mapayapang pamamaraan.
Mhm. Mhm.
Eh, nakakalungkot po, Sir Lito, na itong Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, eh, may isinagawa po na Peace Covenant signing nung ilang araw bago naganap
Hmm.
Ilang
po yung insidente na yan. Eh, sa tingin po ba ninyo yung approach ng gobyerno, yung approach natin as a society, eh, dapat magkaiba doon sa mga lugar talaga na kahit na may mga peace initiatives na ginagawa, eh, talagang merong mga violence na nagaganap tulad nitong nangyari dyan sa lugar?
yung nakakalungkot dahil noong Lunes lamang isang linggo yata
Oho.
Mhm.
nag-peace covenant nga dyan sa Maguindanao, ano.
Mhm.
Sayang ngayon, ano. Kailangan lang nga na tulungan din natin ng gobyerno yung mga mamamayan kung paano natin mapapanatili ang kapayapaan.
Okay.
Okay.
Sige.
And may mga mungkahi po, Sir Lito, na isa ilalim sa COMELEC full control itong lugar na ito.
No?
Sa tingin po ba ninyo justified ang itong ganitong mga hakbang ng COMELEC na isa ilalim sa full control?
Hmm.
Siyempre, may mga ano dyan, paghihigpit doon sa pagtatatag ng mga checkpoint, pagbibigay ng kaukulang seguridad doon po sa mga mangangasiwa ng eleksyon.
Alam mo, baka nga humantong sa ganyan, ano, yung full control ng COMELEC, no?
Mm.
Mhm.
Siyempre, alam mo yung sitwasyon dyan sa Datu Odin Sinsuat, na napaka talaga mainit talaga dyan. Kasi nung January, February, nanggaling din lang kami dyan at yan nga yung feedback na nakukuha namin sa mga mamamayan,
Mm. Mm.
Mhm.
no? So hindi malayo na maglunsad ang Commission on Elections na talagang gawin nilang full control dun sa lugar, lalo-lalo na dyan sa bayan ng Datu Odin Sinsuat at sa pangkalahatan sa Maguindanao.
Hmm.
Oo.
Mhm.
Dahil ilang election-related violence na rin yung ating nakalap, no, yung mga reports dyan.
Hmm.
Bukod dito sa kahulihan nga, last quarter may ilan ding mga reports na natatanggap kami.
Mm.
Mhm.
So ang ginagawa rin namin para ma-monitor namin at makipag-ugnayan kami sa ating kapulisan at sa COMELEC ay nagtatatag kami ng headquarters sa Cotabato City, no?
Oho.
Hmm.
At doon kami tumatanggap ng mga incident reports ukol diyan.
no? Tapos lalo na't paparating ang halalan, lalong umiinit.
Mm.
Kaya ang sinisikap namin mangalap ng impormasyon at para maipamahagi din yung impormasyon sa mamamayan.
Mhm.
At lalong-lalo na rin sa mga observers namin, ano, kung ano ba yung nangyayari sa ground.
Mm.
Siyempre, concerned din kami sa observers, no, na maaaring maipit sa ganyang kaguluhan, no, sa pag-oobserba natin ng halalan.
Mm. Hmm.
Aha.
Mhm.
Sa ngayon, nag-oobserba kasi sa ngayon, ang pinakamalakas naming network ng volunteers ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, no, lalong-lalo na nga dyan sa Maguindanao.
Mhm. Mhm.
Kaya mahigpit na binabantayan ng aming volunteers sa Maguindanao yung mga pangyayari sa kanilang kapaligiran.
Aha.
Mhm.
So,
While yung inirerekomenda pa lang, Sir Lito, ng chairman ng COMELEC, yung bayan po ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte na isailalim sa full COMELEC control. Pero base doon sa description po ninyo, mukhang hindi lang Datu Odin yung nalalagay sa alanganin ngayon sa sitwasyon na yan. So are you considering na mas mabuti na isailalim yung buong Maguindanao del Norte, Maguindanao provinces sa full COMELEC control dahil sa sitwasyon nga po dyan?
yun nga pwedeng mangyari, no?
Mhm.
Kailangan i-assess lang natin mabuti. Tinitignan nga namin yung mga datos. In fact, para ano nga, ang mga katanungan na rin, o may ilan na rin yung kumukontak sa amin para
Mm.
Mhm.
dun sa malaman nga yung nangyayari.
Mhm.
So nangangalap pa kami ng additional information mula sa kapulisan at dun sa mga CSOs, ito
Hmm.
Mm.
yung mga civil society organizations, no, para ma-assess natin ng mabuti kung ano yung nangyayari at nang sa gayon ay magbigay tayo ng kaukulang
Mhm. Hmm.
Oh.
rekomendasyon sa Commission on Elections.
Mhm.
Pero itong nangyari dyan sa Datu Odin Sinsuat, Sir Lito, wala pang epekto doon sa mga volunteers naman ng NAMFREL. Siyempre, kapag ka ikaw naman yung ma-assign dyan sa lugar, medyo kakabahan ka at medyo mag-aalinlangan ka, Sir Lito.
Hmm. Oo. Di na lang ako magbo-volunteer, baka
Oo.
Yeah.
gano'n.
Oh, yun nga ang importante sa amin, ano, yung kapakanan at kasiguruhan ng ating mga volunteers on the ground.
Mm. Mhm.
Volunteers itong mga ito, neutral sila, no?
Mhm.
Pero ayaw natin yung maipit sila sa mga kaganapan na ganito. Kaya nga pinapag-aralan din namin mabuti yung mga pangyayari sa ground.
Mhm.
At yung chapter chairs namin mismo
Mhm.
Mm.
ang magsasabi sa amin na kung magde-deploy nga ng mga volunteers sa mga lugar na tulad niyan.
Hmm.
No?
Mhm.
At the end, safety and security ng volunteers ang importante.
Ayan. Eh, dito po sa ano, sa mga nagdaang araw, sabi ng PNP, inaaral daw ho nila yung pagde-deploy din dyan ng SAF, PNP SAF.
Mm.
Hindi lang ho dyan sa Maguindanao, sa buong BARMM na raw ho dahil nga po sa maliban po dito sa insidente na yan, sa election officer, eh, sa mga nagdaang linggo po, eh, medyo sunod-sunod po ito po mga election-related violence. So kayo ho ba dyan sa NAMFREL, Sir Lito, Okay ba sa inyo to? Sa palagay nyo ba, eh, sapat? At ito pong pag-deploy ng SAF personnel sa BARMM.
Alam, decision din ng PNP yan sa nakikita nila, iba ang point of view nila, no, tungkol dun sa security situation sa BARMM, ano.
Mhm. Mhm.
Katulad nga niyan, nung pumunta kami ng ano, bago pumunta ng Basilan, ano, yung kung maalala nyo yung insidente na involve yung ano, yung isang provincial election supervisor at yung kung saan yung pananambang ay namatay yung kanyang kapatid, kung maalala nyo yun, ano.
Mhm. Mhm.
So mga indications yan, although yung pangyayaring yun sa labas ng ano, nasa Zamboanga City, pero hindi
Mhm.
yung mga karatig na probinsya, no?
Mhm.
May mga komunidad pa rin doon sa mga probinsya na kailangan nating pag-aralan.
Mhm. Ayan, okay. Sige, medyo talo naman po ako, Sir Lito, dahil alam naman ho natin bukas, umpisa na ho nito pong local campaign period para po sa mga party list, mga local aspirants. Eh, Sir Lito, ano ho siguro yung assessment natin o panawagan ho natin sa mga botante at maging dun sa mga mag-uumpisa na ho mangampanya bukas?
Ang isa para sa mga botante, ano, kilalanin nilang mabuti yung mga kandidato na naghahanap ng posisyon sa gobyerno.
Mhm. Mhm.
Aralin din ng mga botante ano ba yung kinakailangan sa pwesto na yung elective post, ano ba ang trabaho ni mayor, anong trabaho ng konseho.
Mhm. Mhm.
Kailangan alamin nila yan at kilalanin yung mga kandidato na tumatakbo sa iba't ibang posisyon, no?
Mhm.
Para kang nag-a-apply ng trabaho yan pag
Yun.
TiraBrigada!
Oh, parang kang mag-a-apply ng trabaho. Doon na po ito.
Oo, parang job interview yan, di ba?
Correct, di ba? Eh, alam natin, kapag nangangampanya ka, dapat parang nilalatag mo yung resume mo.
Oo.
Di ba? Isipin mo yung mga botante, sila yung mga HR. Yan.
Oo.
O, pasensya na po, Sir Lito, naputol po.
yan.
Go ahead po.
Oo, yun, nabanggit mo yun, parang HR, para kang naghahanap ng trabaho.
Mhm.
Kailangan i-assess mo yung, dinidefine mo kasi yung kailangan gawin ako, di ba?
Mhm. Mhm.
Ina-assess mo na yung mga nag-aatrabaho na yun kung yung kanilang kaalaman at yung kanilang kakayanan ay nagma-match naman sa kailangan sa trabaho, no?
Mhm.
Yan ang ano, yun ang mamungkahi natin sa mga ano, dahil sadly ang katotohanan sa ating politika, no, personality politics, yung matunog na pangalan, no?
Mhm.
Pero kailangan nga yung mga botante natin lumayo sa ganyang pag-iisip, kundi kailangan eksaminin nila mabuti, no, yung kakayanan ng kandidato at yung kinakailangan doon sa pwesto na pinagtatakbuhan nila.
Ayun.
Sa Ang panawagan natin sa mga kandidato at political parties ay sumunod, no? Ang pagkakaalam ko, eh, maglulugar ng COMELEC
Mhm.
kung saan yung mga posters sumunod doon sa mga patakaran na inilabas ng COMELEC.
Ay, medyo may problema.
Mhm.
No?
Okay.
Ano?
Kasi nga ang gusto rin ng COMELEC ay yung mga campaign materials, posters ay gawa sa environment
Mhm. Mhm.
materials. Eh, nakakita po rin tayo ng mga tarpaulina, no, na ano, tapos yung pag-post din kailangan sa tamang lugar.
Mhm.
Dito sa aming lugar nga, yung mga gate namin, pinaglalagyan na ng mga campaign materials, no?
Mhm.
Dito tatanggal ko rin, abay, <laughs> wala silang magagawa.
Oo.
Oo.
Dahil kailangan humingi sila ng permiso sa akin bago nila magamit yung aking mga pader.
Oo.
Oo.
<laughs> Di ba? So yung mga ganon, no?
Mhm.
Sana sumunod sila doon sa mga campaign rules, no?
Mhm.
Sa aming observers naman, yan yung mga babantayan, no?
Mhm.
Na magfa-file sila ng mga incidents report sa atin ng kung nagva-violate ba ng mga campaign rules ang mga kandidato, no?
Mhm. Ayan.
Siya namin kinakalap namin yan at i-report din naman namin sa COMELEC.
Okay. Sige po. Eh with that, Sir Lito Averia, maraming maraming salamat po sa inyo pong oras ngayong umaga at syempre mabuhay po kayo sa buong NAMFREL at lahat po ng ating mga volunteers. Maraming salamat po.
Salamat po.
Salamat po sa
TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES2 Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!